Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February seventeenth, twenty twenty-four, Sabado, kasunod ng Miyerkules ng Abo. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias chapter fifty-eight verses nine to fourteen. Sinasabi ng Panginoon, kung titigilan ninyo ang pang-aalipin at pagsuway sa akin, at ang masamang salita'y iiwasan, kung ang nagugutom ay pakakainin ninyo at tutulungan, ang kadilimang bumabalot sa inyo ay magiging tila liwanag sa katanghalian. At akong Panginoon ang siyang sa inyo'y laging papatnubay. Lahat ng mabuting kailangan ninyo'y aking ibibigay at palalakasin ang inyong katawan. Kayo'y matutulad sa pananim na sagana sa dilig, matutulad sa batis na di nawawalan ng agos ng tubig. Muling itatayo ng mga lingkod ko ang kutang nadurog, muling itatayo sa dating pundasyon. Makikilala kayo bilang tagapagtayo ng sirang muog, mga tagapagtayo ng wasak na mga bahay. Sinabi pa ng Panginoon, inyong igagalang ang takdang araw ng pamamahinga. Huwag kayong gagawa ng inyong gawain sa araw na banal. Sa araw na ito'y mamamahinga kayo, huwag maglalakbay, ni gagawa o maghuhunta ng walang kabuluhan. At kung magkagayon, ay madarama ninyo ang kagalakan sa paglilingkod sa akin. Bibigyan ko kayo ng karangalan sa harap ng buong daigdig at lalasapin ninyo ang kaligayahan sa paninirahan sa lupaing ibinigay ko sa nuno ninyong si Jacob. Mangyayari ito pagkat akong Panginoon ang nagsabi nito. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Matapos po ang uh, pagdiriwang natin ng Miyerkules ng Abo, tatlong araw no, makalipas ay uh, muli no, pinapaalalahanan tayo ng mga bagay na dapat nating suriin no, sa atin po mga nagiging buhay, buhay sa pang-araw-araw na buhay natin. No? At ang sabi nga ng Panginoon, ang kanyang panawagan no, para sa lahat no, na ipinahayag sa aklat ni Propeta Isaias, ang sabi, kung titigilan natin ang pang-aalipin at yung pagsuway sa kanya, yung masasamang salita ng mga binibitawan natin ay iwasan, at kung yung mga nagugutom ay pakakainin at tutulungan, Ma- yung bumabalot na kadiliman po, no, sa ating buhay ay maglalaho. At uh, papatnubayan tayo, no, ng ating Panginoon. At nawa, isa ito, no, sa pwede natin tingnan na sa pagpasok natin ng Kwaresma, makalam po, no, sa nakalipas na taon ay medyo nakalimot tayo, no, sa ating po mga uh, dapat na gawin upang mas maging marapat tayo sa paglilingkod, no, na ginagawa natin sa Diyos. Kasi, no, po pwedeng uh, naglilingkod nga tayo sa Diyos pero hindi naman tayo karapat dapat. No? Although, sabi nga po, no, tinatawag ng Panginoon ang lahat, no? Kahit na siya po ay may masamang ugali o nakamulatan, kahit na sa tingin ng mga tao siya ay masama, tinatawag pa rin naman tayo ng Diyos. Hindi tinatawag ng Diyos yung mga mabubuti o mabubuti na, kundi yung mga mabubuti nawa magpatuloy na maging mabuting tao, at yung mga hindi mabubuting tao o dahil nga, no, uh, sa mga ginagawa kaya nagiging masama yung tao, yung panawagan ng Panginoon ay para sa para sa kanila din. So, huwag nating uh, entertain, no, yung yung pag-iisip natin na dahil masama ako, hindi na ako tatawagin ng Panginoon at naghihintay na lang tayo ng parusa. Kasi nga, tinatawag tayo ng Diyos para makaiwas tayo sa kapahamakan na tayo din naman ang pumipili, tayo din naman yung nagdidesisyon kung mapapasama o mapapabuti ang buhay natin. Ang tanging hangad ng Diyos, ang tayo po ay mapabuti at ipinapaalala niya sa atin kung paano tayo malalagay sa isang mabuting kalagayan o pamumuhay. Kaya kasunod nga nung sabi dito, no, ay igalang ang araw ng pamamahinga, uh, no, uh, bigyan ng, at tayo po, ano, ay makadarama ng kagalakan sa ating paglilingkod sa Kanya. Yung kagalakan na kahit na meron tayong nararanasan problema o pagsubok o kaya naman ay karamdaman sa katawan, ay nakaka- makakaramdam pa rin tayo ng kapanatagan dahil sinisikap pa rin natin na masunod o sundan kung ano ang mga sinasabi ng ating Panginoon sa atin. Yung paano tayo mabubuhay sa araw-araw. May, may grasya ang Diyos, hindi imposible na magawa natin ito. Uh, siyempre, sa sarili nating kakayanan, hindi talaga, no? Pero ang Diyos na rin mismo ang nagpapadala ng tulong, no, ng kalakasan upang atin pong maituwid, no, ang ating mga nagawang pagkakamali. At ganoon din naman ay yung patuloy tayo na manatili sa kabutihan upang mas maging mabuti at banal tayo sa harapan ng Panginoon.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.